Likas sa mga Pinoy ang pagse-celebrate sa pamamagitan ng pagsasalo-salo kahit sa simpleng kainan, pagdiriwang at maging pagkwekwentuhan, madalas kasama sa inahain ang alak at pulutan. Ayon sa isang pag-aaral na ginawa ngayong taon, forty-five percent ang umiinom para makipag-socialize, twenty-three percent naman ang nakikipag-inuman para magtanggal ng stress at seventeen percent naman ang nakikitagay para sumaya. Kung tutuusin, hindi naman masama sa katawan ang beer kapag umiinom nito in moderation. Sa katunayan, maraming benefits sa beer na lingid sa kaalaman ng marami. Pag-usapan natin ang mga ito bago natin talakayin ang negative side effects ng isa sa pinakakilalang pampasarap ng usapan sa kulturang Pilipino. Ang beer ay isang alcoholic drink na ginagamit para maiwasan ang iba't ibang karamdaman. Sa circulatory system ng katawan, maaari itong makatulong para makaiwas sa coronary heart disease o sakit sa puso, atherosclerosis o ang paninigas ng arteries o mga ugat sa puso, heart failure, heart attack, at stroke. Napapataas kasi ng beer ang high-density lipoprotein o good cholesterol na kailangan ng puso para makapag-function ng maayos. May taglay din na vitamin B six o pyridoxine ang alak na nakapagpapababa ng homocysteine levels, isang kemikal na nagpapataas ng risk sa pagkakaroon ng kahit anong sakit sa puso. Sa parteng utak naman, ginagamit din ang beer para makatulong sa pagbagal ng cognitive decline o ang ability ng brain na magamit ang thinking skills nito. Nakitaan din ng benepisyo ang beer sa pagpapababa ng risk sa Alzheimer's disease sa pamamagitan ng pag-i-improve ng memory. Bukod dito, nakakatulong ang tamang pag-inom ng beer sa appetite at digestion, maging sa iba pang function ng digestive system ng isang tao. Maaari din itong makaiwas sa pagkakaroon ng ulcer sa tiyan na dala ng bacterium na Helicobacter pylori. Sa tulong ng moderate na pag-inom ng beer, bumaba naman ang risk ng pagkakaroon ng type two diabetes, gallstones, kidney stones, at mga kanser tulad ng prostate cancer at breast cancer. Mayroon ding pinag-aaralang benefits sa beer sa pag-iwas sa osteoporosis, lalo na sa mga babaeng dumaan na sa menopause. Ngunit nangangailangan pa ito ng matibay na findings. Pag-usapan naman natin ngayon ang mga komplikasyon na dala ng labis na pag-inom ng alak. Ibang usapin pa rin ang labis na pag-inom nito o ambisyo ng heavy drinking. Kahit may mga na-discover ng health benefits sa beer, kailangan pa rin magdahan-dahan sa labis na pag-inom nito. Narito ang mga health conditions na maaaring makuha sa pag-abuso sa alak. Number one. Liver disease. Ang alak ay pinoproseso o sumasailalim ng metabolism sa atay. Kaya naman ang organ na ito ang pinaka-at risk sa pagkakaroon ng damage mula sa chronic heavy drinking. Nagiging acetaldehyde ang beer sa atay, isang toxic at cancerous na substance. Number two. Fatty liver.
Ito ang pinakamaagang resulta ng labis na pag-inom ng alak. Nababago kasi ng sobrang pag-inom ng beer ang metabolism ng liver ng fats. Ang sobrang fats ay nananatili sa liver, dahilan para magkaroon ng sakit na ito. Number three. Alcoholic hepatitis. Ang sakit naman na ito ang kondisyon kung saan mayroon ng long-term inflammation o pamamaga ang atay. Maaaring mauwi ito sa pagkakaroon ng tissue na may scar o sugat. Number four. Liver cirrhosis. Kapag tumagal ang scar tissue sa atay, maaaring balutin nito ang buong liver, sasamahan pa ng paninigas nito ang pagkakaroon ng nodules. Hindi nagpapakita ang mga sintomas nito habang wala pang labis na pinsala sa atay. Sa pagkakataong hindi na makapag-function ng mabuti ang liver, maaaring humantong ito sa multiple organ failure at kamatayan. Number five. Cancer. Ang labis na pag-inom ay maaari pa ring mauwi sa development ng cancer. Napapataas ng acetaldehyde o naprosesong beer sa atay ang risk ng pagkakaroon ng cancer sa bibig, esophagus, stomach, liver cancer, rectum cancer, colon cancer at breast cancer. Kung sinasamahan naman ng paninigarilyo ang bisyo ng pag-inom, nasa gastrointestinal tract at respiratory tract naman ang mataas na risk sa pagkakaroon ng cancer. Number six. Brain damage. Kasama rin sa benepisyo ng pag-inom ng beer ang pagpapababa ng risk ng Alzheimer's disease at pagbagal ng brain functions. Pero malaki ang epekto ng sobrang pag-inom ng alak sa central nervous system. Nagsisilbi itong depressant ng bahaging ito ng katawan, kaya nakakaranas ng pagkalabo ng paningin, pagkalimot, pagkahirap sa pagsasalita at paglalakad, at pagbagal ng kilos tuwing nalalasing. Dahil dito, napapabilis ng beer ang normal na aging process ng utak. Posibleng mauwi ito sa injuries, maagang pagkakaroon ng permanent dementia o pagkalimot, o matinding mga epekto sa behavior. Number seven. Heart disease. Nakakataas ng blood pressure at nakakapagpanipis ng mga ugat papuntang puso ang labis na pagkonsumo ng beer, dahilan para magkaroon ng mga komplikasyon sa cardiovascular system gaya ng stroke at heart failure. Number eight. Vitamin deficiencies. Isang sanhi nito ang epekto ng labis na pag-inom sa gastrointestinal tract at dugo. Napapabagal din ng bisyong ito ang paggawa ng bone marrow ng red blood cells, sanhi para magkaroon ng iron deficiency anemia. Kung madalas at matagal nang nai-enjoy ang pag-inom ng alak, hindi madali ang tuluyang pag-iwas dito. Gawin ito ng dahan-dahan at may disiplina, gamit na rin ang tulong ng pamilya at mga kaibigan para masuportahan sa layuning itigil ang masamang bisyo. Maaaring makaranas ka ng withdrawal symptoms, ngunit ito ay pansamantala lamang. Maghanap ng healthy alternatives o activities na pwedeng gawin sa halip na uminom ng alak.
Mahalaga rin ang pagkakaroon ng tamang diet para maisuplay sa katawan ang mga kulang na vitamins at nutrients na naapektuhan ng chronic heavy drinking. Makabubuti rin ang pag-iihersisyo araw-araw para mapainam ang circulation ng dugo na naapektuhan din kapag labis ang pagkonsumo ng alak. Magpakonsulta sa iyong doktor para ma-assess kung ano ang treatment na angkop sa iyong kalusugan. Isulong po natin ang kahalagahan ng herbal at natural medicine. Ingatan po natin ang ating mga sarili. I-share po natin ang impormasyong ito para sa kaalaman ng ating mga kaibigan at mahal sa buhay. Huwag mo na rin kalimutan mag-subscribe para updated ka sa lahat kong videos. Diyos mabalos, thank you for watching Go Organique!